So guys, andito ako para mag-vlog ng ukulele! Ito na, magpa-vlog tayo ngayon ng ukulele. Papakita ko sa inyo yung mga alam ko. Ito. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Tapos ang next naman ay Do Re Mi. Tapos next, Squid Game. Ulit. Naano ako guys, ulitin ko na lang. Una ng Squid Game. Tapos ito. Tapos ito. Turuan ko na kayo kung paano ngayon mag-ukulele. Ano gusto ninyo dun? Diba? Do Re Mi gusto ninyo. Ganito. Bilangin nyo dyan yung one, two, three. one, two, three. Ito. Ganito oh. Tapos ang re dito din oh. Dito. Yan oh. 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 Di ba yan? Oh. Ito ang mi. Ito ang fa. Tapos ito ang so. La. Ti. Do. Tapos yung pinakano yung lang doon, baliktad lang. Ganun lang. Tapos ano, it, gusto niyo pa happy birthday, ganito. Ito. Zero, zero. Tapos ito.
Ganun lang. Tapos next, yung Squid Game. Ah, hindi. Ulit. Ganun lang. Tapos yung next, easy lang yung last. Pasensya na kayo dito guys ha. Hindi ko lang natunog na maayos. Ganun lang. Ganun lang mag-ukulele. Tapos ano, may sarili pa akong ganito ang C. O ganun lang. Guys, ganun lang mag-ukulele. Ganito ang ukulele ko maliit. Yan o. Oh, diba? So, shout out na nga dito sa ukulele ko. Wixton pa lang ukulele ko. Sa inyo, sa, comment na din kayo kung ano ang ukulele ninyo. Bye-bye!